Kasama natin si Inday Garutay ng The Showtimers. Ngayon, susubukan nila mag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand pesos. Siyempre, ah, bukod sa kanila pwede mapanalo ng two hundred, ito, sigurado to may twenty thousand silang ibibigay sa isang charitable institution. Ano bang napili ninyo, Inday?
Since uh, thirty years na akong Kapuso, ayan. Kapuso Foundation.
Wow, thirty years! Oh my goodness!
nineteen ninety-four ako nag-start dito.
Ang galing.
Sumasayaw ko pa lang nun sa black and white.
That's right, that's right.
Ayan.
Galing, grabe.
<laughs> Yes.
thirty years, oh my goodness. Anyway, habang si Shrek nasa waiting area, kayang-kaya mo na ito. Fast money to. You can do this. Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck. Okay, ang K nine units o mga aso ay maaasahan sa paghahanap ng ano?
Bomba.
Saan mahilig tumalon ang mga bata?
Uh, sa Chi- garter, Chinese garter.
Kailan isinusuot ng tao ang kanyang lucky underwear?
Uh, pag may contest.
Pagkaing ibinibenta sa labas ng school.
Uh, banana cue.
Anong birthday gift kaya ang gusto ng isang kapre?
Uh, tabako.
Let's go, Inday! Ang K nine units ay uh, maaasahan sa paghahanap ng ano sabi mo, bomba. Ah. Ang sabi ng survey ay, oh yep. Saan mahilig tumalon ng mga bata sa Chinese garter, ang sabi mo? Ang sabi ng survey natin ay, ah. Meron. Kailan sinusuot ang kanyang lucky underwear kapag contest? Siyempre.
Yes.
Survey? Ah. Meron. Pagkain binibenta sa labas ng school? Banana cue. Survey says?
Meron!
Ah. Meron. Anong birthday gift kaya ang gusto ng kapre? Tabako! Sabi ng survey natin dyan ay, ayun na! Not, not bad at all. Balik tayo, Inday.
Thank you, thank you, thank you.
Let's welcome back, Shrekky. Woo! Yeah! Okay, welcome back. Bago tayo uh, magpatuloy, may uh, gusto kang batiin na uh, mga kaibigan, mga kamag-anak.
Siyempre, babatiin ko yung mama ko tsaka mga kapatid ko sa Cavite. And of course, yung mga friends namin.
Of course. Good luck, good luck. Now, si Inday ay nakakuha ng ninety points. Ibig sabihin, one hundred ten to go. So, sa puntong ito, mga nanonood, makikita ang sagot ni Inday. Ito na po, pengin twenty-five seconds sa ating uh, orasan. Good luck. Ang K nine units o mga aso ay maaasahan sa paghahanap ng ano?
Bomba. Droga.
Saan mahilig tumalon ng mga bata?
Sa crib.
Kailan isinusuot ng tao ang kanyang lucky underwear?
Pag mag-apply ng trabaho.
Pagkaing ibinibenta sa labas ng school.
Fishballs.
Anong birthday gift ang gusto ng isang kapre?
Sigarilyo. Ah, ibon.
Let's go. We need one hundred ten points.
Ang K nine units ay maasahan sa paghahanap ng, sabi mo ay droga. Survey says, yep. Ang top answer, of course, ay bomba. Saan mahilig tumalon ang mga bata? Sabi mo ay sa crib. Ah, siyempre, naglalaro sila. Ang sabi ng survey ay, uy! Audience, sa palagay nyo, top answer dito ay mga bata. Sa pool, kama. Sa kama, sa kama.
Chinese garter.
Kailan sinusuot ang kanyang lucky underwear kapag nag-apply sa trabaho? Ang sabi ng survey dyan ay, uy! Ang top answer dito ay New Year. Kapag New Year, birthday. Pagkain ibinibenta sa labas ng school, sabi mo ay fishball. Ang sabi ng survey dyan. Top answer. That's the top answer. Anong birthday gift ang gusto ng kapre? Sabi mo, ibon! Anong gagawin sa ibon?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi bale. Basta may masagot. Ang sabi ng survey sa ibon ay, wala.
Oo. Top answer, ah.
Siyempre, tabako, sigarilyo ang top answer.
Nakain na yung ibon.
Anyway, you still won one hundred thousand. Nanalo pa rin po ang Showtimers at pag-uuwi sila ng one hundred thousand pesos. Yeah, Inday, maraming salamat.
Malahaw Group, hello.
Of course, everyday ba mapapanood sa ano? Sa Showtime.
Opo, everyday po, Showtime Comedy Bar, Mandaluyong.
Sa Showtime.
Yan po ang pinakamasayang lugar sa Mandaluyong. Kaya visit na po kayo everyday.
Yes.
Iba-iba pong host ang mag, uh, nagpa-perform.
Yes! Correct. At napakasaya, bongga-bongga, very affordable and everything.
Good luck.
Sobra.
Good luck sa inyo. And ladies, thank you very much for joining. Looking forward sa inyong pagsali later on. Uh, anytime, you're welcome here. All right? Thank you, thank you. Super November na, best time ever pa. Kaya alam nyo, kita-kits po tayo ulit bukas mga kapuso. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.